Sexy naman ang mag-deliver, guys.
Pray na ba kayo? Ay, hindi nag-pray.
Tapos na po. Tapos na.
Thank you po.
Ala, nagsipayong na sila, oh.
Pati kami nakikipayong na.
Yan. Hi guys! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video, nandito na naman tayo sa ating tindahan, Soon Restaurant. Charing. <laughs> Ayan guys, bali ang activity namin ngayon, magpapakain ulit tayo sa mga bata. Yung pinakain natin dun guys ng sopas, sila naman yung pupunta dito para kumain ng chicken and burger. Ayan po ay galing kay Ma'am Loida. Tapos bibigyan din natin sila ng payong. Ayan, thank you so much, Van Orden family.
Thank you, thank you, Ma'am Loida.
Thank you po, Van Orden family.
God bless you all. At saka kay Sir Eloy din pala. Ayan, thank you so much din po sa mga vitamins na binigay niyo po sa mga bata. Thank you so much po ka Eloy sa pa-merienda niyo sa amin. God bless you po. Sana marami pa po kayo matulungan.
Yan, thank you so much po, Ka Eloy.
Thank you, thank you po. Ingat po kayo dyan.
So tara guys, magsimula na tayong mag-work, work, work.
Oo. Bali, meron pa kaming order sa school.
Oo.
Nagsabay-sabay, guys, kaya ngarag na naman.
34 pieces na burger tsaka milk tea. So busy na naman tayo for today's video.
Talagang ngarag na ngarag na naman. Kahapon, ngarag na ngarag sa Antipaseng. Hindi, madi na masango ag-rejuvenated, guys. Napuuran di rupanan. Wala na yung mga skincare nila. Si Auntie Pase, Auntie Ligaya, masango niya pa mag-skincare. Kami hindi na maka-skincare.
Ingat, ingat.
Talaga naman.
Baka malisihan.
Ano.
Baka nalisihan na.
Nalisihan. Nalisihan lang. Yan, eto na naman. Ang dami nating order ngayon. Paldo ka guys ngayon yata.
Paldong maaga to, guys.
<laughs>
Pwede na magsarado na maaga.
Pwede na bang umuwi at kuan?
Kaligtas si Gigi ah.
Punta yun. Yan, ito yung ating mga payong. Papamigay na natin mamaya. Yes, matutuwa na naman yung ating mga chikiting.
Pamigay na at yung mga tao eh gatan magkano-kano.
Gusto na nga bilhin ng mga bumibili dito sa aming tindahan. Ate, binibenta niyo ba yan? Ay, hindi. Pinapamigay. Ate, ipamigay niyo na, sabi.
Dalawang supot pa siguro na hihiwain. Mapangit pa naman itong 50 daw.
Ba't ilan? 50 daw? Oh, yan guys, bali magde-deliver na tayo ng ating milk tea sa ating school. Ito na guys yung ating burger. 30 pieces na burger and then 30 pieces din na ano.
Manok. Pero yung manok, dagdagan mo na. Pwede naman natin ibenta yun.
Baka kasi naman sila.
Next week guys, wala nang pasok ang estudyante. 1 week silang walang pasok. Pero kami may pasok pa rin. <laughs>
Kasi hindi kami estudyante.
Kaya nagdala ng straw niyo, baka mamaya kulang yung bilang niyo.
33 lang din. Nasa bilang ko na.
Ayun pa, ay pagbitbitan.
Delivery.
Ay, tagduwa mo ta.
Ako na dyan sa anong to. Yan pa ay, pagbitbitan nyo.
Ito, pagbibigyan.
Bali ang kabilang kamay lang may bitbit.
Dalian nyo, baka magpunta na yung mga bata. Magsundo kami ng bata.
Ilabas yung isang lamesa kami.
Ano pa na, straw? Nandiyan, nandiyan sa loob.
Bukas!
Ayan guys. Yeah.
Bakit na kami?
Paldo na naman tayo guys. Kahapon nag-deliver. Deliver ulit. Ah. 33 pieces. Kahapon 37. Bilisan nyo! <laughs> Hal. <laughs>
Diyan po sa estudyante.
Mga ano. Ha? Baba ka, dali! <laughs> Tulungan mo kay senyor!
Kaya nasa purok na nga.
Yung senyor, tulungan mo, boy! Yung senyor.
Ah, wait lang, antayin nyo kami eh.
2 pa 6 section. 2 pa section.
Nagkita ka magbalin ka ba?
Kasi sexy naman ang mag-deliver, guys. Sandi pasig naka-lipstick pa.
Antay yung uniform na ba?
No.
Ay, nga dala namin.
May dala ka?
Jacket yan. Ayun,
Hoy, tignan mo yung ano, baka matumba na.
ay, na jacket.
Ito, pudpudot.
Mayroon ako doon.
Yan, nagpaalam pa guys. At hindi paalam.
Dalawa yung sambra mo.
Okay, pasok. Magagandang dilag. Ma'am, para sa'yo, ma'am.
Nina?
Mamaya tanghali lang yung bayarin sa burger pag nagbili kami doon.
<laughs>
Order.
Ano daw? Bawal tayo mapasa?
Sila nag-order? ICC. Saan ba? ICC man yan. Hello, guys. Nakakamiss mag-aral? Yeah, pamangkin ni Gigi pinakapasaway. Tapos ka na, di ba, Kabon?
Oh, kala mo gatinda ng balot.
Ganda nga ako. Balot na paminta!
Saan ba yung kantin? Ah, yan ang kantin nila. Ako na.
Wala ka dito.
Hello po. Good morning. Mag-sample daw yung dalawang senior namin.
May papa. Ano, okay na? Ah, sige. Aji, ikon mo ngayon.
Parang kabi-behave man nila. <laughs> Pag sa tindahan, hindi behave.
Eh, sino bang nag-order? Si ma'am? Ito si, hindi ko alam.
Yung estudyante. Ay, yung straw na sa ilalim.
Ah, ito na yung kantin pala nila. Ganyan pala. Hindi kaya masyado. Saan na yung dalawang bakata? Nag-upo na yata sila doon. Nag-exam.
Nag-examine na lang, senior, naiwan na.
Dito kami nag-high school ni Gigi.
Yes, with honors yan, guys.
Pero ano pa to? <laughs> With honors pa kami dati, guys. <laughs> Nung nag-college wala na. Charot. Ito wala pa to. Pangit pa to. Ang classroom pa lang doon. Ala, yung dalawang bakit hindi na nakaalis?
Burger.
Kababait naman ng mga teachers, nililibre yung mga estudyante nila. Magaganda na, mababait pa ang mga teacher. Thank you, ma'am.
Hirap ako sa mga
Magaganda ng mga teacher dito. Ang babait pa sa mga estudyante.
Parang gusto ko na ulit mag-aral dyan.
Ay, yung dalawang senyor na iwan na, nag-exam na doon.
Nagchat sa GC yun si ma'am. Kaya habang wala pa akong anak at asawa, panyo na ako. Sabi niya gano'n, magpalibre na kayo na magpalibre.
Buti, si Ma'am Galante sa mga estudyante niya.
Ay.
Sa mga ano, sunod sa layaw yung kanyang mga estudyante, lahat ng gusto nabibigay ng teacher.
So, ayan guys, bali andito na yung mga estudyante ng ano, Amaling Uno Daycare Center.
Wow, daddy.
Nandito daw sila kakain ng chicken, burger, tsaka Milo. Tsaka dito rin natin ipapamigay yung vitamins tsaka yung payo.
Sabihin mo na lang ka.
Kaka-out lang nila galing school, kaya yan, dumiretso na sila dito sa tindahan. Malapit lang naman to.
No, lahat kayo?
Hindi.
Family ko.
Sinundo ni
Ano, pag-ahayo na.
Kuya Joby, si JD oh.
Ay, JD, hindi na alam kung saan ka na.
Dapat si Yang Yang nandito rin eh.
Good morning po.
Good morning, ma'am.
Sige, upo na po mga bata.
Hindi yata kayo kasya. Kung yung iba po, dito na lang po yung ano, iba.
Ito na, dali na.
Ano, Pogi?
Mamaya na, upo ka muna dyan.
JD, pasok ka na rin, JD. Ha?
Next year po.
<laughs> Dito ka magpasok para malapit lang, na? Wow, chicken.
Hindi pa naman marunong kumain ng karne. Hindi, huwag magganyan lang. Kami nagkapansin mo,
Usod ka dito, kuya. Ya, usod ka dyan. Ya, para makausod siya.
Mamaya na ading nagdadasal na yung anak ko. Nante ko, Chara. Okay lang, ma'am. Lipat mo dito sa
Thank you, Ate Loida and Sir Robert, sa pagkain.
Okay, let us pray muna. Let us pray. Ama, salamat po sa pagkain na ibinigay mo sa amin. Sana po, patuloy mo pong pagpalain ang mga taong naging daan upang makarating sa amin ang mga pagkain ito. Sana po, maging malusog kaming lahat. Amen.
Kamagalaw, JD.
Okay, kain na kayo. Opo, kain na po. Opo, kain na.
Meron pa doon wala?
Kain na.
Dito, oh, sa harap.
Ante, kulang pa ng isa doon, ante, oh. Doon sa dulo.
Ay, wag ka na. Ay, wag ka na daw. Nag-pray na ba kayo? Ay, hindi nag-pray.
Tapos na po. Tapos na.
Pray na. Uy, lagay mo muna yan dyan eh. Masawsaw dyan sa pagkain.
Ayan.
Dito ka?
Diyan na may
Oh, ito.
Ayun oh, si Ninita pala. Ayun oh. Andito pala si Ninita oh. Hindi niya maabot yung kanyang plato.
Baba ka na lang.
Dito ka na lang kaya sa taas.
Baka malaglag yan.
<laughs>
Wait lang.
Ayun oh kay ate.
Mataas din po yan. Mataas din. Kailangan may mag-alaga. O kaya dito banda lang.
Si ate, ate.
Pwede pa po may isa pa po pala.
Later na yan pag naubos yung kanin ha, pag hindi ko na kunin.
Ayan, may burger pa.
Ayun na po.
Kulang nga yan.
Oh, ano, lima pa yun ang kulang.
Hindi na matapon.
Sayang pa pala tayo. Yan.
Oh, sample.
May payong ang sasayaw.
Ikaw, eh. Oy, para daw may payong yung anak. Magsayaw daw.
Pag-agaw.
Nanay daw magsayaw. Si Maricar, magaling magsayaw yan. Ay, hindi.
Kayo po may bantay dito?
Yung bata na.
Opo, ito po.
Ma'am, kurot ka lang dito. Oh, may burger pa kayo.
Sayaw ko na daw, tay. Mali-mali. <laughs>
Ayun oh, si nanay oh. Magbudots daw. Para may payong din siya.
Wow, ang ganda naman ng umbrella.
Yan. Thank you, Sir Robert.
Thank you kayo kay Sir Robert.
Thank you po, Sir Robert at Ate Loida sa payong at sa pagkain.
Girls muna.
Ito na lang.
Ayan, lalaki.
Dalawa.
Yan, si Ninita.
Ninita, ikaw pala yan? Oh, tayong kay Ma.
Ito kay Ninita, oh, kulay pink.
Thank you ka. Daw siya payo. Thank you ka muna.
Salamat. Ay, pink daw si Ninita ta. Mag-thank you.
Oh, thank you.
Ginahabol niya yung ganito.
Ah, mayayain naman si Ninita.
Ikaw, may payong ka ma?
Meron po ayan.
Huwag niyo akong istorbohin kung makain pa ako, kamo.
Ito, mag-aaral ka din ba?
Ikaw hindi ka naman nag-aaral doon, ma. Yun oh, ginamit niya na oh. Ang ganda oh. Bagay na bagay sa kanyang damit. Oh, yan. Wow. Bagay na bagay.
Pamangkin na.
Color pink.
Dalawa. Balikan lang nila yung pagkain. Magbukas lang tayo.
Na mamaya na po eh. Kumakain pa man po yata sila. Mamaya po. Ikwan mo na yung ano, vitamin. Vitamin.
Harap na kay ate. Harap payong.
Dali, ibuksan niyo na yung payong niyo. Gusto mo ba yung payong mo? Nagustuhan mo? Nagustuhan nila Sir Robert. Hala, nagsipayong na sila oh.
Pati kami nakikipayong na.
Nagsipayong na sila guys. Ayan. Ang gaganda ng kanilang payong. Ah, magkain na kayo kung gusto niyo i-take out niyo na.
Steak.
Labo. I-take out niyo na lang. Kaya lang.
Pwede po i-take out nyo.
Kaya lang ilabo niyo na lang.
Plastic. Gusto nyo po ng plastic? Pwede po.
May plastic labo kayo, magbigay kayo.
Bigay ang antay labo. Plastic labo.
Ano baby girl? Nag-enjoy ka ba sa iyong kwan? Payong? Ha?
Ay, si Tito G. Oh, mamaya na. Plastic. Ante, akin na lang eh. Balik-balik.
So ayan guys, dahil di nila naubos, take out na lang daw nila. So ayan guys, bali ito yung donate na vitamins at ascorbic acid ni Sir Eloy. Ka Eloy. Yan. Yan.
Ang galing kay Ma'am, kay Sir, kay Ka Elo is yung mga ano, vitamin.
Vitamins at ascorbic acid.
Ito naman, para sa ubo at sipon.
Vitamin, multivitamin.
Yan, ito po ay galing kay Ma'am Loida at Sir Robert.
Itong para sa ubat sipon kay Ate Loida at Sir Robert.
Ma'am!
Ano pa si Bibi?
Ito mga ka-dragon.
Bali, si ma'am na po ang bahalang magpapainom sa mga bata. Bali, bibigay na lang natin to sa school nila. Pagpasok nila ng umaga, yan, iinumin ng ating mga bata para ma-monitor niya rin yung pag-inom ng vitamins. Tsaka meron tayong mga pang-ubo at saka sipon dito. Yung mga batang may ubot sipon, yan pwede rin nilang inumin. At si ma'am na rin ang bahalang magpainom po sa mga bata. Ayan, ano po ating masasabi?
Ayan, thank you po sa Dragon Fruit Ladies. Parang wala pang isang, ano ma'am, no? Isang linggo yata nung pumunta kayo. So, yan. Sobrang thankful po ako. Ang hiniling ko lang po vitamins, pero na-invite pa po tayo dito sa store nila para kumain yung mga bata. Akala namin kahapon, fried chicken lang. <laughs> Yung pala, may mga pa-burger pa sila, may pa-Milo. So maraming maraming salamat po. Tapos sa sponsor po ng payong, maraming maraming salamat din po sa inyo. At higit sa lahat po dun sa mga nagbigay ng tulong po para dun sa vitamins ng mga bata. Malaking tulong po talaga siya. Sobrang ano po, yung <laughs> loob ko po talaga. Maraming maraming salamat po. At alam ko po talaga malaking tulong po yan para sa mga bata. Thank you po talaga.
Thank you din, ma'am.
Thank you po.
Sticker nga ako.
Magpatulong kila mami.
Yung mga nanay na lang.
Mga nanay, thank you po.
May sticker, ante.
Yung mga vloggers. <laughs>
Sino yung ano? Sino yung sasakay? May mag... Ano ba? Taga saan ba yun?
Ayun, sasakay daw.
Thank you po.
Hindi na sila magsakay?
Hindi na po kayo sasakay? Yung mga sasakay daw, sakay tayo.
Dito may sumasakay na dun po.
Habang clown na siguro yung mukha mo tayo. Ala, buksan mo muna yung...
Mainit. Mahirapan yan sila.
Ala kayo! Kanina pa siya tawa ng tawa.
Hawakan mo ni ate.
Ano, Queen?
May kuryente na?
Wala na tayong kuryente.
Sige po.
Bye-bye.
Kasi sexy naman ni Mother, oh.
Jake, halika dito, Jake.
Yan guys, magde-deliver na naman tayo ng ating burger.
Ayan, 37 pieces.
Doon ulit sa room ng ano.
Tani mga patangal, di na pinatay, di na inigduk na eh.
Ala! Iligdok.
Hindi nagbaba, di pa kita. May pulpulagig takwanan. Hindi man nga patangkitang.
<laughs> Nag-ano na?
Na? Hindi na inigduk ang kasan eh.
Ano na.
Di pa kidilog. Naglusaw.
Naputol. Mag-lipstick pa kasi yung gwardiya.
Ala, ito pa rin yung lipstick na binigay, ante?
May binigay lang ni Kuya.
Revlon yan. Ay, ni...
Ne? Sino nabigay?
Ay, sino nga ta?
Revlon ba? O social naman.
Mag-lipstick pa kayo, yung gwardiya lang.
Ay, galing yatang Tarlac yan.
Bili, bili ng burger. <laughs> Ante Ligaya guys, oh. Ay, dami naming pa-order.
Thank you, ma'am. Anong pangalan ng teacher, ante?
Nirisa.
Nerissa.
Nirisa. Nirisa.
Ma'am Nerissa. Napakabait na teacher. Nilibre niya ang kanyang mga estudyante. Oh, ayan guys, oh, nakaabang na sila, oh. Dito yan sa, ano, kila ma'am. Oh, ito na inyong merienda. Tuwang-tuwa. Na ano po? Hindi po. Ay, sige po, ihatid na lang po namin ulit.
Aroy, balikan niyo pag
Kalimut, wala po. Kasi wala akong ano, signal. Swerte naman. May merienda na naman.
Yan, may naligaw na bata, guys. Uy, sexy naman. Ah, dito lang. Sige, may lizard dyan. Hi, dito lang. Come here. Ha? Wow. Miss mo si Mami? Naka-duty ba gapon? Ha? Ha? Saan ka nagsakay? Sa car? Saan ikaw nagpunta? <laughs>
Ito.
<laughs>
Ako rin ay sayaw kay Ram.
Oh, lo.
Hey!
Ikaw din daw, palo. Yung paa, dali.
Sabay sila sila J, pawe.
Ano no, kwa, parparo ng dagita.
<laughs> Yung lahat ng ubeng.
Lutan mo nga yan kamatis ni tita.
Ay, may nakita ako.
Maya nagapuan niya ya.
<laughs> Naganunan niya. Ala! Ala, kaya na! Kaya na! <laughs> Kasi si maglakad ah. Gabakat na yata yung didi mo.
Agpamukar ka.
Nagpamukar ka na yata yan.
Agpamukar ka niyan yan.
Hop, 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 hop. Doon lang.
Yang, tara na yang.
No. No. Oh, you're going home na. Iwan, mami. Hindi pa tapos yung duty ko.
Yang, let's go na.
Sakay na sa car. Sakay na sa car.
Tara, sakay tayo sa car. Dali.
Oh, sakay kay Papa doon sa car. Dali. Go.
Huwag yan, dirty. Hoy, wag mo iuwi yan. Doon yan sa ano, kortina yan. Langanan. Uwi na, uwi. Oh, no! Huwag mo ganyan. Baka mamaya eh.